Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa official statement ng Integrated Bar of the Philippines o I B P tungkol sa ruling ng Supreme Court na nagpasya na ang impeachment laban kay V P Sara ay null and void ab initio o walang bisa mula pa sa simula. Marami kasing naghihikayat ng mga legal luminaries, retired justices, mga mambabatas, abogado at hindi abogado na huwag sundin ang Supreme Court. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Naglabas ng official statement ang Integrated Bar of the Philippines o I B P na dapat sundin ang desisyon ng Korte Suprema na nagdeklara ng articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte bilang unconstitutional. Sa mga hindi pa nakakalam, ang Integrated Bar of the Philippines o I B P ay ang official na organization para sa lahat ng mga abogado sa Pilipinas. Mandatory Bar Association ito. Ibig sabihin, lahat ng mga abogadong admitted na mag-practice ng law sa Pilipinas ay automatic na member. Ang I B P ay hindi isang voluntaryong organization. Ito ay mandatory, kinakailangan para sa lahat ng mga abogado sa Pilipinas. Ang pangunahing layunin ay naglalayon na itaas ang mga pamantayan ng legal na profession, pagbutihin ang pangangasiwa ng justice at paganahin ang Philippine Bar na gampanan ang mga pampublikong responsibilidad nito. At sa official statement nito tungkol sa ruling ng Supreme Court tungkol sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, nanawagan ito para sa pagsunod sa desisyon ng Korte Suprema na nagdeklara ng articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte bilang unconstitutional. Dapat sundin ang nasabing ruling. Nararapat na sundin ang desisyon ng Supreme Court. P. Ang hindi pagkakasundo sa katwiran ng Supreme Court ay bahagi ng demokrasya. Ngunit ang pagudyot sa pagtanggi sa otoridad nito o pagtawag para sa tahasang pagsuway ay sumisira sa mismong foundation ng ating mga legal na institution. Ang bawat masamang desisyon ay hindi maaring maging isang invitation na suwayin ito. Ang batas ay hindi dapat maging unang casualty ng hindi pagsang-ayon. Mga kaibigan, patama ito sa mga tinatawag nating legal luminaries, mga retired justices, mga framers ng Constitution, mga abogado, mga mambabatas, mga kababayan natin na nag-uudyok ng naghihikayat na hindi dapat sundin ang desisyon ng Korte Suprema, na mali ang desisyon ng Korte Suprema. Nasa kanilang sarili, sila ang tama. Sila ang mas mataas, mas matalino, mas marangal, mas may alam kaysa sa ating mga mahistrado na kung magsalita, magbigay ng kanilang opinion, sila lang ang may alam, sila lang ang may talino, sila lang ang nakakaalam. Sinisira nila ang mismong foundation ng legal order. Marami sa kanila ang nagtatago sa likod ng sinasabi nilang, saan ang accountability? Saan ang hustisya? Overreach ang ginawa ng Supreme Court. Yan ang kanilang sinasabi. Pero sa totoo lang, karamihan, hindi ko naman sinasabing lahat, karamihan, meron silang nakatagong agendang political. Bias ang kanilang opinion. Meron silang kinikilingan, meron silang pinapanigan ng mga political parties o mga individual. May kulay politika ang nasa kanilang likuran. Kaya ito ang sabi ng I B P, such actions disturb the equilibrium of powers and imperil the integrity of our democratic institutions, especially when appropriate legal remedies remain available within the framework of our constitutional system. Ang ganitong mga aksyon ay nakakagambala, nakakadisturb sa equilibrium o kaya sa pagbalansi ng kapangyarihan at nagdudulot ng panganib sa integridad ng ating demokratikong institution, lalo na meron namang mga legal na remedyo sa ilalim ng ating constitutional system. Dagdag pa ng I B P, the Constitution does not require agreement. It demands adherence.
Mga kaibigan, gets ninyo? Kayo mga bumabatikos sa Supreme Court? Maliwanag ang Constitution, hindi nangangailangan na mag-agree tayo, bagkus nangangailangan ito ng pagsunod. Dapat tayong sumunod sa Constitution. Sa madaling salita, hindi kailangan na mag-agree ka sa ating Constitution. Kailangan na sundin ang Constitution. Sa mga bumabatikos sa ruling ng ating Supreme Court, malaya kayong magbigay ng, at, ng inyong opinion, pero mga opinion na kadalasan ay mga bias na opinion. Karapan, karapatan ninyo yan, karapatan natin ang magbigay ng ating opinion. Pero para udyukan, para i-demand na huwag sundin ang ruling ng Korte Suprema dahil sa inyong pananaw na kayo ang tama, na kayo ay mas matalino pa kaysa sa ating mga mahistradong labintatlo, masasabi ko lang, maring nasubrahan na ninyo ang iyong talino, maring nasa inyo na lahat ang katalinuhan, kaya ayaw na ninyong kilalanin na ang Supreme Court ay ang huling arbiter ng mga tanong sa Constitution, na ang Korte Suprema ay may solemn na tungkulin na bigyan kahulugan o bigyan ng interpretation ang batas. Kaya ito ang sabi ng I B P, ang hindi pagkakasundo sa katwiran ng Korte Suprema ay bahagi ng demokrasya. Ngunit, ang pag-udyok sa otoridad nito o pagtawag para sa tahasang pagsuway ay sumisira sa mismong foundation ng ating mga legal na institution. Ang bawat masamang desisyon ay hindi maaring maging isang invitation na suwayin ito. Ang batas ay hindi dapat magiging unang casualty ng ating hindi pagsang-ayon dahil meron naman appropriate, meron namang naangkop na mga legal na remedies. These legal remedies are readily available within the framework of our constitutional system. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong observation? Meron ba kayong pananaw sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe. Bye-bye!